Marami nagtatanong sa mga patients, "Doc, okay lang ba ang pag-inom ko ng kape kahit meron akong hypertension? Okay lang ba ang kape kung ikaw ay may history ng stroke? Okay lang ba, Doc, kasi nagkaroon ako ng heart attack, so safe bang uminom ng kape? Doc, diabetic ako, pwede ba ang kape sa akin? Doc, ang blood pressure ko borderline na, malapit na, nagwa 130 na, 135, minsan may 140. Pwede ba ang kape?" So ito yung mga common question na nadidinig natin, tinatanong na sa atin ng ating mga patients. And for this video, sasagutin natin, okay ba ang kape kahit meron kang high blood? By the way, this is Dr. J and malapit na po nating ma-reach ang 500,000 subscribers sa ating YouTube channel. So I hope, please join, paki-click ang subscribe button para ma-reach natin ang 500K subscribers. So speaking of kape, ang isang tasa ng kape ay may 100 milligrams ng caffeine. So yung caffeine na yan, ito yung component ng kape. Sabi nila, meron tong antioxidant effect. So nakakatulong kasi antioxidant. Pag antioxidant, ibig sabihin yan, good yan. However, may mga effect ang caffeine na pwedeng mangyari pagdating sa blood pressure tsaka heartbeat natin. So, pag inom mo ng kape, ay pwedeng bumilis ang heartbeat natin by 10%. Kung 80 ang heartbeat mo, magiging 88. Kung 70, magiging 77. So, medyo bibilis siya. At within 4 hours ng pag-inom mo ng kape, ay pwedeng magtaas ng konti ang inyong blood pressure. Pwedeng tumaas siya ng 2 millimeters hanggang 5 millimeters mercury. So, may pagtaas at may pagkabog at may pagbilis. So, kung ikaw ay merong high blood, ito yung common na tanong ng patient, baka mag-shoot up yung blood pressure. So, actually, may mga pag-aaral na ginawa, in fact, sa Japan, na almost 20,000 na pasyente. High blood yun, ha? So, they're able to drink coffee and inobserbahan nila. So, true enough, ang findings nila is, pwede naman palang uminom ng kape or green tea kahit ikaw ay may hypertension. So, pwede naman pala. Hindi pala bawal ang kape kung ikaw ay may high blood. So, paano yon? So, ano yung pwede nating modification para maging safe ang pag-inom natin ng kape? Kasi nga, coffee is life sa iba. So, ano yung pwede nating gawin para hindi ganun kalaki yung impact niya pagdating sa heartbeat at sa blood pressure?
So, ang number one rule natin dyan is dapat ang kape ninyo ay isang tasa lang. So, hindi yung malaki. Yung iba, yung tasa nila, napakalaki. So, isang tasa lang sa isang araw. Marami na ang pinakamarami na ang dalawang cup ng kape sa isang araw. So, dalawa lang ang pinakamadami. Pangalawa, dapat ang kape ninyo ay black coffee. So, hindi dapat ito yung may halong whipped cream, may halong maraming asukal. So, black coffee will be okay. Pero kung ayaw ninyo yung lasa ng black lang, gusto niyo may pagka-milky, pwede naman ninyong haluan ng non-fat milk or skim milk. So, okay pa din yon. At pangatlo, karamihan sa mga umiinom dun sa study ay wala namang epekto yung kape sa kanilang blood pressure at sa kanilang outcome. So, pero kung ang blood pressure may umaabot ng severe hypertension, ito yung mahigit 160, over 100, kapag ganyan ang blood pressure mo, definitely, huwag munang magkape. Bawal muna for the meantime. Pababain mo yung BP mo, paabutin mo ito ng 140. Mas maganda kung makontrol mo siya sa less than 140. In that way, pwede ka na mag-enjoy kahit dalawang tasa ng kape. So I hope may nakuha naman kayong tip kay Dr. J. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.